So yan, good morning po mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa mga napakagandang ginagawa at legacy ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Welcome to Romae's Update Channel! So mamaya mga ka-update, meron naman tayong panonooring video. Sa video na to, ito yung mga katunayan, katibayan na ang Pangulo ay talagang hindi lamang tamang salita, kundi mas marami yung kanyang gawa na nagsasalita na sinsero ang Pangulo sa kanyang pagiging Pangulo. No? Hindi talaga siya pabanjing-banjing. Sulit yung ipinapasweldo ng taong bayan sa ating Pangulo. Masasabi natin na kung basihan ay sweldo, maaaring magiging kulang sa kasipagan na pinapakita ng ating Pangulo na parang wala na siyang pahinga, walang tulugan, no? Matiyak niya lang yung mga programa ng pamahalaan na ito nga ay talagang ginagawa, nagpapatuloy at talagang pinakikinabangan ng ating mga mamamayan. Na yung mga ahensya na kung saan ay nakatuka sa anumang mga project ay talagang nakahanda, gumagawa at hindi laging huli, kundi bago pa lang mangyari ay nandoon na yung preparasyon. So panoorin na natin mga ka-update yung video na sinasabi ko.
Actually, dati na itong facility na ito. Pero ito yung mga bagong makinarya na ginagamit natin para mapabilis at mapaganda ang ating pag-repack ng ating relief goods. Kaya kadalasan nakikita lang natin yung kahon-kahon. Ito ngayon yung laman ng mga iba't ibang health kit, sanitary kit, family dress kit, cooking kitchen, lahat. Ito yung binibigay natin para doon sa mga naging biktima pagka nagkabagyo, kahit na anong klaseng disaster. At yung tinesting namin, yun yung balde na merong filter na kahit anong klaseng tubig, well, wag lang maalat. Pero kahit na iba pa sa fresh water, kahit hindi masyado malinis, pwedeng ilagay sa balde, pwedeng inumin, dadaan lang doon sa filter na yon. Ang maganda dito sa bagong makinarya na ginagamit natin, mas mapapabilis at mas mapapaganda ang ating pagpacking ng mga relief goods para ibibigay natin sa ating mga evacuees, para sa mga naging biktima.
Ngayon, eh, tinatanong ko sa ating kalihim ng DSWD kung handa na tayo sa Crising. Mukha namang ready na tayo. Nakapag lahat ng warehouse na ng DSWD, lalo na dito sa Luzon, especially up to Northern Luzon. Although, meron nang humingi ng tulong sa Region 7. Mabuti na lang, may ganito rin tayo sa Cebu. Ganyan na ganyan na halos pareho na makinarya at sila ginagawa rin nila. Kaya nakaredy naman tayo sa kung ano pang mangyayari. Sana hindi na lumakas yung bagyo, pero kung sakali ay lalakas pa, eh, nakaredy naman tayo. At sa ang report ng DSWD sa akin, sa ngayon, ang naka-storage sa atin ay 3 milyon na relief goods na pack na pwede nating ibigay. So, siguro sapat naman yun kung ano, kahit ano pang mangyari. That is, nung kami ay unang sinimula namin ito, Ang naka-reserva lang para sa relief goods, 500,000 na packs.
500,000.
Ngayon, pinataas namin, naging 1 million, naging 2 million, ngayon 3 million na. Kaya mabuti naman at kung ano man ang mangyari, may makakatulong tayo sa ating mga kababayan.
So dyan nga sa video na yan, makita natin, mga ka-update, yung kaibahan ng ating administrasyon ngayon sa mga naunang administrasyon. Sinabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos na nung magsimula sila, yung inihahanda lamang na mga packaging o relief goods ay umaabot ng 500,000. So ginawa ng ating Pangulo nung siya ang maupo, ginawa nila 1 milyon, tapos dinagdagan, ginawang 1.5. So ngayon nga ay 3 million na po yung nakahanda. At hindi lamang yon, kundi nakita natin yung pagiging advance. Kasi hindi lamang hinayaan na manpower, no? Yung maga-packaging, kundi talagang kumuha, bumili ng makinarya na kung saan ay malaking maitutulong para sa paghahanda sa mga sakuna na hindi naman natin ginugusto pero talagang nangyayari din. So makita natin na kahit yung pagbigay ng mga lalagyan ng tubig, kasi nga panahon ng baha, mahirap yung tubig kahit nga dito sa amin, ganun din yung nangyayari. Pero napakaganda yung pinamigay nila at mismong ang secretary, si Rex Gatchalian, ay uminom doon at yung Pangulo. Hindi lamang gawa-gawa, hindi lamang na sasabihin maganda, kundi talagang ipinapakita. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At doon naman, sa nakagusto ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, mga ka-update, pa-share na din po at pa-subscribe na rin sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.